Ciao, ciao mga kalahi, at ngayong gabi ay meron akong gustong gawin sa inyo, no? Kung kayo ay merong karamdaman o kaya merong mga dinaramdam sa kaisipan at sa inyong damdamin, o kaya masakit ang inyong katawan, o kung iniisip nyo kayo ay kinukulam, nababate o nababarang o kung ano man, no? Sa inyong mga kapamilya, isipin nyo po at gusto ko po na ituon nyo po ang inyong pansin sa papel na ito. At sa pamagitan ng papel na ito, ay hihigupin ng papel na ito ang lahat ng inyong nararamdaman magmula ngayon, magmula bukas, at mula nung kahapon, beyond time, ng nakaraan, nakalipas, ng kasalukuyan hanggang sa hinaharap. At kukunin ng papel na ito ang lahat ng inyong nararamdaman. At sa pamagitan nito ay ating susunugin upang wakasan ang lahat ng iyong paghihirap. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin at sa buong sansinukob. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin sa buong Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin at sa buong sansinukob. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan sa
So ayan, sana nakatulong tayo ngayong gabi sa inyo mga kalahi. Magandang gabi, magandang umaga at magandang hapon.